Years lang, 6 years na ngayon na battle cry is anti-corruption, good governance.
And, ano, good governance.
So, ibig sabihin, ang mangyari kasi nito, parang kung yan pa rin ang battle cry, ibig sabihin, hindi pa rin nalulutas ang corruption. Dapat kasi sa unang taon pa lang, nalutas na, unang term pa lang, ay nalutas na natin yan at nandun na tayo nakapokus ngayon sa mga lahat ng mga serbisyo, proyekto at mga basic services po.
Unang term. Proyekto at serbisyo. Yes.
Kasi kung hanggang ngayon, nakapokus ka pa rin po sa anti-corruption, ibig sabihin, mahirap talagang labanan ang sarili minsan pag ganun ang tema.
So, ibig sabihin, big service lang to, parang mabulaklak ng pananalita pero walang nakikitang resulta.
Opo.
I think the people can speak for themselves kung ano nangyayari sa Pasig.
Mataas siguro.
Kung ano yung kulang. We don't really need to elaborate on that kasi syempre mas maganda na ang Pasigueño mismo ang nakakaranas at nakakaramdam ng serbisyo ngayon. So yung good governance, sana nung first term, yung second term, we would be focused more on projects, services, kung anong pwede nating i-offer sa mga mamamayan ng Pasig.
Pero yung kasalukuyang mayor, eh, mabango-mabango, kilala bilang tawag nito, anti-corruption czar, parang ganon.
Anti-corruption.
Pero kung aalamin ng buong katotohanan, mag-ikot-ikot sa Pasig, parang kabaliktaran niya.
Actually, ang anti-corruption po, akala kasi nila ang corruption ay sa pamamagitan lamang ng pagnanakaw. Pero ang tunay na magnanakaw talaga ay 100% na pagnanakaw. Yung serbisyong hindi mo maibigay sa tao.
Dinideprive.
Dinideprive mo sa serbisyo ang mga tao, hindi mo sila binibigyan ng mga kailangan na gawain ng panggobyerno, nakapokus ka pa sa anti-corruption, yun po talaga ang tunay na corruption. Dahil akala natin na tuwing nakakaipon tayo ng bilyon-bilyong pera at salapi sa pamamagitan ng savings, akala natin hindi pagnanakaw yun, pero totoo, mas pagnanakaw po yun. Dahil ang inflation rate po natin is 6.5% per year. For every 1 billion mo po na pera, 65 million po ang nawawala sa'yo na hindi mo ginagasta ang pera, yun po ang masaklap. Kaya dapat po, ang pera po, ginagasta po yan para paunlarin po ang buhay ng bawat Pasigueño. At hindi po dapat tinitipid yan, ginagasta po yan. Dahil kung titipid po natin, hindi natin gagastahin, huwag na lang po tayo mangolekta ng buwis. Dahil una-una, ang purpose po ng pagkolekta ng buwis ay para itulong sa mga taong wala.
Di ba yung your taxes are working for you?
Your taxes are not working for you. Ay, hindi, your taxes dapat are working for you.
Yes.
Opo.
So at the end of the day, no, we could call this some sort of economic sabotage para sa mga Pasigueño.
So si Ate Asa,
Opo. Kasi ang serbisyong hindi mo po binibigay sa mga tao ay economic sabotage po yun at yun po ang talagang tunay na corruption.
Yan.
Kasi na-implant po sa utak natin ang corruption, pag nanakaw lang, kinuha mo yung pera, ninakaw mo, corruption.
Opo.
Pero ang serbisyong hindi mo maibaba sa mga tao, 100% corruption po yun. Opo.
so paano lalabanan ni Ate Sara yung corruption kung sakaling manalo po kayo?
Kung sakaling palarin tayo,
Anong sistema ang ating i-implement?
syempre kami galing sa private company. So, Siyempre, wala namang ganyan sa amin, wala namang red tape. So, yun nga yung difference from siguro other politicians. Hindi namin alam kung paano yun, no? Yung gumawa ng pera or sariling pera. Ang paggawa namin ng sarili naming pera is through our projects, so through our hard work. So siguro yun yung ano namin, maidadala namin sa kung palarin man kami.
Nabanggit ni Kuya Curlee yung digitized governance.
Yes.
Ayun, actually, yung digitized governance na yan, salita tayo ng salita ng anti-corruption, anti-corruption, sigaw tayo ng sigaw ng anti-corruption, pero ang totoo, hindi naman natin ginagawa ng paraan na mawala ang corruption. Sa pamamagitan po ng digitalization na ipapatupad ni Ate Sarah kung sakaling siya po ay palarin, yan po talaga ang tunay anti-corruption. Kasi may sistema na po. For example, malalaman natin ang inventaryo ng ating mga delivery, mga supplies, etc., etc., or pamklase po serbisyo yan, naka-inventaryo yon. Ibig sabihin, sa inventaryo ko ang nakalagay 1,000, tapos dinispense mo 500 pa lang, ubos na yung 1,000 mo, ibig sabihin may naka-one or under delivery yung supplier. So ibig sabihin, sa pamamagitan ng ganitong klase ng digitalization, makokontrol natin o maiibsan natin, hindi man natin mawala ang corruption na ano, at least 99% po ng corruption mawawala sa pamamagitan ng isang smart city na digitalization. Dahil lahat, kontrolado lahat. For example, sa office namin, nalalaman namin ang lahat ng inventaryo. Minsan, katulad ng GCash na lang, yung pagbabayad, yung PayPal, aba, isang uri ng digitalization yan na minsan, hindi mo na kailangan magbayad ng over the counter, doon pa lang, pwede ka na magbayad. So, ibig sabihin, nakokontrol ka agad. Kaysa sinasabi natin, no, contactless daw, contactless. Hindi mo ma-implement isang contact less na transaction kung hindi mo i-implement isang digitalization.
Okay po.